Kamakailan lang naglabas ng pangmalakasang adventure scooter ang Euro Motors Philippines at ito, meron na namang bagong silang sa merkado na tiyak na magugustuhan ng mga naghahanap ng murang sasakyan para sa pang-araw-araw na trabaho. Ang sikat na robot na aking napapansin na ipinapalabas noong dalawang libo't walong taon ay nasa Pilipinas na. Ito ang sasakyang robot na hindi na kailangan ng gasolina at higit sa lahat, meron itong advance na ligtas sa nakawan doon sa kawatan. Maikling trivia muna tayo tungkol kay Wall-E na may uugnay ko sa bagong labas na Boss E, e-bike ng Euro Motors Philippines. Sa pelikulang Wall-E na ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay Waste Allocation Load Lifter Earth Class na ginawa ni Andrew Stanton na siyang direktor. Ang pangunahing tema ng pelikula ay tungkol sa kalikasan, polusyon at pagmamahal. Ang pangalan ni Wall-E mismo ay nagpapahiwatig ng kanyang trabaho, ang paglilinis ng mundo na naiwan ng mga tao. Ang pelikulang ito ay hango doon sa karakter ni Charlie Spencer Chaplin o mas kilala bilang Charles Chaplin, ang komedyanteng aktor na hindi nagsasalita pero nauunawaan ng mga manunood ang mga palabas niya sa pamamagitan ng galaw at senyales. Gayon din naman sa karakter ni Wall-E ay naipaabot niya sa mga manunood ang istorya niya sa pelikula. Si Wall-E lang naman ang kamukha ng kauna-unahang labas na e-bike ng Euro Motors Philippines, ang Boss E. O di ba? Kakaiba ka talaga, Euro Motors Philippines. Ang bagong e-bike ng Euro Motors Philippines ay hindi gumagamit ng gasolina at hindi naglalabas ng usok. Ika nga, eco-friendly ang e-bike na ito. Ano-ano ang mga tampok na pangkaligtasan ng e-bike na ito ay ating malalaman sa pamamagitan ni Ginoong Premo Asis na siyang Marketing Assistant ng Mitsubishi Motors Philippines at ng Euro Motors Philippines.
Uh, di ko alam kung, to, kung totoo ba ito. Si Boss E ba daw sir ay uh, one thousand five hundred watts po ba ito sir?
Ah, hindi po siya one thousand kilowatts po, sir. Ah, ganito po yan. Ang watts po niya is nasa two hundred forty po. So, pasok pa po siya sa no license pa.
Ah, two hundred forty. Ah, pasok siya.
Ah.
So, ma-, mga marites na talaga ano. Tayo ko na safety feature ni ano ni Boss E na pwede niyo mapakita sa amin. Dito.
Ah, sige po. Sige po. Papaliwanag ko po, sir, yung mga features po na meron po si, si Boss E. Ang safety, ang una-una po na ipapaliwanag ko po yung safe, ah, features is nasa na ito pong Boss E is key, keyless na po siya. So meaning, meron po siyang remote at pwede mo naman po siyang, ah, with, may susi pa, may susi din po siya sa remote niya.
Oh, keyless na rin siya. May susi na rin siya.
Apo. If in, in case po na hindi na gumagana yung remote, meron po din na susi.
Ayun. Mhm. Mhm.
Okay, okay.
At pangalawa naman po, yung uh, digital panel niya po is malaki na po siya.
Yun, yun. Makita yun.
Tsaka sobrang linaw po niya.
Lang ko ano, liwanag ano.
At pangatlo naman po, meron po siyang mga gear. Una, uh, primera, segunda, ito po yung mode, tercera, primera, segunda, tercera.
Gear. Hmm, three mode siya, no?
Apo.
So,
At meron pa po sir, isa pa po ang uh, ito po ang pinakamaganda po dito sa Boss E is halimbawa po ipapark mo po siya, uh, meron na po siyang anti-thief.
hmm.
Apo. Ito po ang pinaka-special niya po na features.
Paano po yan, sir? Off.
Halimbawa po nagalaw yung uh, Boss E mo po ay yung e-bike, halimbawa nakapark po siya, tapos may gumalaw na iba, tutunog po siya at halimbawa mag-a-alarm siya, tapos maglalak po yung mga gulong niya.
Paano po yun, sir? Mag-activate po yun, sir? Yung anti-thief na yan, sir. Pwede makita po, sir.
Ah, sige po. Una, papatay po natin yung e-bike.
I-off muna. Siyempre, off muna.
Tapos, halimbawa nakapark po siya, tapos nagalaw ng ibang tao, ayan, mag-a-alarm po siya.
Aha.
Hindi na po siya magagalaw.
Hmm. Ito nga, tumutunog nga talaga siya, no? Yan. Hmm.
Tapos, ang isa pa po, sir, ah, ah,
Mm-hmm. Meron pa. Teka lang, sir. Meron, maliban sa anti-thief, sir, meron, meron pa bang ano?
meron pa po yung pinaka-special po siya para
Meron pa.
Another one.
Bang ano?
meron pa po yung pinaka-special po siya para hindi po siya manakaw talaga ng tuluyan.
Meron pa. Ah, so possible din, sir, na pwede siyang manakaw din.
Apo.
O, kung sakali man ano.
Kasi sa panahon po ngayon, sir, ma madami na po ang carnapping, ganun po, sir.
Mm, okay. So maliban dun sa ano anti-theft niya, ano pa ang ano special ito kay ano kay uh, e-boss natin?
Ito po, sir, nasa loob po yung nasa loob po yung uh, circuit breaker niya po, sir.
Kay Boss E pala. Mhm.
Kung gusto niyo po na uh, hindi manakaw yung Boss E niyo, halimbawa para maging panatag po kayo, kailangan niyo lang po i-off lang po yung uh,
Mhm. Off. Then.
ganun po.
Mhm.
Nandito po yung circuit breaker niya po.
Oh, pakita eh circuit breaker natin.
Pipindutin lang po to, sir, yung fuse. Yan po.
Mhm, silalim.
Tapos, ilalak po natin yung compartment niya.
Tapos mag-block na siya, sir, ano mangyari?
Yan po. Tapos, di na po siya gagana.
Oh, hindi na gagana.
Apo.
Kahit gaga kahit gagamit ka ng remote mo, sir. Try mo nga yung remote, sir.
Kahit remote po, hindi na po siya gagana. Yan po.
Wala, wala talaga. Okay, ang galing ha.
Kung subukan, masisira ang buhay mo.
Yan po ang pinaka-special po sa ibang e-bike po.
Hindi talaga. Wow.
At nang aking nasubukan sa pamamagitan ng kapahintulutan mula sa branch ng Mitsukoshi Motors Philippines dito sa Tabaco na matatagpuan lamang malapit sa Bus and Jeep Terminal dito lang sa Daikoku Building, Purok singko, Pawa, Tabaco City. Dahil sa e-bike nga ito, asahan yung walang tunog, usok at tahimik lang kapag nasa arangkada na.
Kapag may balak kang umalis sa gabi at ayaw mong marinig ng partner mo o asawa mo, huwag ka nang magmotor. Starter pa lang, nasa gate na yan nakaabang.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Sa Boss E, ikaw ang bida. Kaya nga sa Boss E e-bike, payapa kang humayo at makalayo dahil meron na rin itong komportableng upuan na parang nasa sala ka lang. Kung nagustuhan mo ang maala robot na disenyong ito na may lakas na baterya na umaabot sa dalawang daan at apat na pung lakas na tumatagal na pangkarga ng baterya na dalawa o walong oras depende sa konsumo ng paggamit mo. Hindi nakapagtataka kung may mga napapalingon sa kalsada dahil na rin sa kanyang kakaibang disenyo na tila naging mata ng isang robot na si Wall-E ang kanyang ilaw o headlight. At sa presyong maala robot na disenyo sa halagang limampu't siyam na libo't siyam na raan ay mapapasayo na si Boss E, ang e-bike na eco-friendly.
Another one.
Kung hindi nakatulong sa iyo ang video ito, huwag mo na akong subaybayan. Humingi ng patnubay at gabay sa may kapal. Nang sa ganun lamang ay maingatan ka sa mga kupal sa kalsada na walang ingat sa sarili at sa kapwa nila.
What?